Disclaimer: ang video presentation na inyong mapapanood ay pawang guide lamang para sa mga mamimili. Maaari mag-iba ang mga presyo, features at specifications depende sa year model, variant ng sasakyan at kung saang dealership kayo pupunta. Maraming salamat, Repa. Mitsubishi Triton Full Review. Kinikilala bilang isa sa pinakakilalang pick-up truck sa Pilipinas, ang Triton ang pambato ng Mitsubishi sa mid-size pick-up truck segment. Dati kilala bilang Strada, pinili ng Mitsubishi na gamitin ang pangalang Triton para sa ika-anim na henerasyon nito upang umayon sa ibang merkado na gumagamit din ng pangalang Triton. Ang mga pagbabago para sa ika-anim na henerasyon ay hindi lang sa itsura nito. Ang all-new Triton ay pinalakas gamit ang bagong disenyo ng ladder frame na nagbibigay ng mas mataas na performance at tibay. Ngayon, may kahangahangang sixty percent sa pagtaas sa torsional rigidity na nagsisiguro ng mas mahusay na katatagan at pangmatagalang tibay. Pinapatakbo ang truck ng makabagong two point four liter na four N sixteen four-cylinder turbo diesel engine. Sa variant na Athlete, ipinapakita nito ang lakas na may two hundred one horsepower at four hundred seventy newton meter ng torque. Samantala, ang mga modelong G L, G L X at G L S ay may disenteng one hundred eighty-one horsepower at four hundred thirty newton meter ng torque. Ikinabit ito sa six-speed automatic transmission. Bukod pa rito, ang mga four by four variant ay may dagdag na benepisyo mula sa Mitsubishi Super Select four W D two system na may kasamang Active Brake Control Limited Slip Differential o L S D para sa mas mataas na kakayahan sa off-road. Ang ika-anim na henerasyon ng Triton ay unang ipinakita sa merkado ng Pilipinas noong October twenty, twenty twenty-three. Ang paglulunsad ng Triton ang nagmarka sa pagtatapos ng pangalang Strada sa Pilipinas at unang pagkakataon na ginamit ang pangalang Triton sa lokal na merkado. Nagpakilala ang Mitsubishi ng pitong variant ng Triton para sa Pilipinas. Kabilang sa lineup ng Triton ang G L four by two manual transmission, G L four by four manual transmission, G L X four by two manual transmission, G L X four by four manual transmission, G L X four by two automatic transmission, G L S four by two automatic transmission, at sa pinaka-top of the line ay ang Athlete four by four automatic transmission.
Ang pinakamalaking pagbabago para sa pick-up truck ng Mitsubishi ay ang bagong binuong ladder frame chassis na idinisenyo upang magbigay ng mas mataas na performance at tibay. Kumpara sa nakaraang henerasyon, nakikinabang ang all-new Triton sa napakalaking sixty percent na pagtaas sa torsional rigidity na nangangakong mas mahusay na katatagan at tibay. Sa paggamit ng high tensile steel, nagawa ng Mitsubishi na bawasan ang bigat ng pinakabagong Triton habang mas pinatibay pa ito. Sa ilalim ng hood, isang two point four liter four N sixteen four-cylinder turbo diesel engine ang nagbibigay buhay sa Triton. Ang pinakamalakas na bersyon ng makinang ito ay ang two hundred one horsepower at matatag na four hundred seventy newton meter ng torque na makikita sa top of the line na Triton Athlete four by four. Para naman sa mga G L S at mas mababa pang variant, ang four N sixteen engine ay nagbibigay ng disenteng one hundred eighty-one horsepower at four hundred thirty newton meter ng torque. Ang lakas mula sa makina ay pinapasa sa mga gulong gamit ang six-speed automatic transmission. At para sa mga four by four variant, may dagdag na benepisyo mula sa advanced na Mitsubishi Super Select four W D two system na may kasamang Active Brake Controlled Limited Slip Differential o L S D para manatiling kontrolado sa off-road. Nagpakilala rin ang Mitsubishi ng malawak na suspension enhancement, kabilang ang bagong double wishbone setup sa harap at mas magaan na leaf spring arrangement sa likod. Bukod dito, ang mga modelong may Super Select four W D two system ay may kasamang Active Yaw Control o A Y C na nagpapabuti sa cornering performance sa pamamagitan ng maingat na pag-apply ng preno sa panloob na harapang gulong. Ang Triton ay may kasamang mga features para sa kaginhawaan at aliw, pati na rin ang mga driving aids na tumutulong upang gawing mas madali at mas kasiya-siya ang pagmamaneho. Sa G L models, nakalagay ang two D integrated audio system na may Bluetooth at U S B connectivity. Ang kaginhawaan ay ibinibigay ng manual air conditioning system. Samantala, ang G L X variants ay may eight inch touchscreen system na may Bluetooth at U S B, pati na rin ang Apple CarPlay at Android Auto connectivity. Ang lahat ng G L X models ay may single zone automatic air conditioning, cruise control at keyless entry. Ang G L S at Athlete variants naman ay may bahagyang mas malaking nine inch touchscreen, dual zone automatic air conditioning, cruise control, push start button, forward collision mitigation at isang blind spot detection system. Ang Athlete variant lamang ang may kasamang front at rear parking sensors at lane departure warning system sa kabuuang kagamitan nito. Ang itsura ng sixth generation Triton ay binibigyan diin ng bago at matapang na front bumper. Kasama ng front grille ang split headlights at mas pinong interpretasyon ng Mitsubishi Dynamic Shield design. Sa Athlete trim, ang grille ay may kulay na kapareho ng katawan na may itim na accent, kapalit ng dating chrome finish. Sa gilid naman, kapansin-pansin ang mas malalim na sculpted lines sa ibabaw ng mga fenders. Sa likuran, makikita ang mas malalaking L E D taillights na umaabot hanggang sa gilid, na lalong nagpapalakas sa matatag na anyo ng sasakyan. Samantala, ang Athlete variant ay may kasamang itim na body trims upang bigyan diin ang kakayahan nito. Ang itim na fender flares ay nagbibigay ng mas kalkuladong itsura sa mga wheel arch ng Triton. At ang roof rails at ang top railing ng pickup bed ay may kulay itim na finish din.
Bilang pangunahing detalye, naka-install ang mga itim na alloy wheels na nagbibigay sa Triton Athlete ng mas matatag at matapang na porma. Ang loob ng bagong disenyo ng Triton ay nagpapakita ng malaking pag-unlad sa mga features at kalidad. Sa loob ng cabin, makikita ang bagong analog instrument cluster na sinamahan ng digital multi-information display. Dagdag pa sa mga modernong kagamitan, ang gitna ng dashboard ay may makinis at makabagong disenyo, kung saan makikita ang nine inch touchscreen o two D integrated audio system depende sa variant. Mas pinahusay din ang interior sa pamamagitan ng mga update gaya ng bagong disenyo ng manibela at isang simpleng glove compartment. Kasama sa mga standard safety equipment ng Triton, ang dalawang S R S airbag sa unahan, isang knee airbag para sa driver, anti-lock braking system, electronic brake force distribution, ISOFIX anchors, stability control at isang engine immobilizer. Para naman sa G L S at Athlete variant, may dagdag ng mga tampok tulad ng blind spot monitoring system at forward collision mitigation system. Samantala, ang Athlete variant ay nakatanggap pa ng side at curtain mounted airbags, front at rear parking sensors at isang lane departure warning system bilang karagdagan sa karaniwang safety features. Bago ang lahat, nais muna kitang pasalamatan Repa kung umabot ka sa puntong ito ng ating video. Kung ikaw man ay bago dito sa ating channel at mahilig ka sa mga sasakyan o motorsiklo, ay welcome na welcome kang pindutin yung subscribe button Repa. Isama mo na rin yung notification bell icon para ma-update kita kapag meron tayong bagong upload na video. Paki-like and share mo na rin kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Alright! Konklusyon. Sa presyong nagsisimula sa one million one hundred fifty-two thousand pesos hanggang sa two million two thousand pesos, hindi maipagkakaila na ang Mitsubishi Triton ay isa sa mga pinakaabot kayang pickup truck na mabibili mo dito sa Pilipinas. At hindi lang yan Repa, ito ay may matibay na pundasyon parating sa reliability at durability at bonus pa ang komportableng biyahe. Alright! Kung ikaw ang tatanungin Repa, swak ba sa panlasa mo ang isang Mitsubishi Triton? Isa ba ito sa mga pinapangarap mo o di naman kaya ay isa sa pinagpipilian mo na mabili? Sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito, Repa, para makilala mo at malaman mo ng maigi ang pwedeng ibigay sa iyo ng isang Mitsubishi Triton. Maraming salamat sa panonood at suporta, Repa. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga Repa, ride safe everyone!